Guys! Yan. Hello everyone! So for today's video, tuturuan ko kayo kung paano tayo magre-request na ipaayos ang ating toktok wallet. Okay, so ngayon, nandito na ako sa aking toktok account, sa application. Then, click lang natin yung contact us, then visit our website. Yan. So, pipindutin natin yung mga pinindot ko kanina. Okay, dito sa website, ganito po yung makikita nyo. Click lang natin yung I understand. Ayan. Tapos, itong tatlong guhit sa taas, sa kanan, sa kanan. And then, click natin yung help center, and then contact us. Ayan. So, ganito po yung itsura niya, no? Dito sa website. So, may makikita kayong chat. Click lang natin yung chat sa gilid. And then, click natin yung chat with an agent. Okay, so para makachat nyo po yung agent, click lang natin, pindutin natin yung, ito, i-type natin muna yung mga details natin, like yung pangalan ninyo, yung naka-registered sa toktok wallet ninyo, yung email, and then yung concern ninyo about, halimbawa, sa toktok wallet, hindi kayo makapag-encash, hindi kayo makapag-transfer sa BDO or gusto nyo, or sa GCash, gusto nyo na papalitan yung number. Ayan. So, i-chat-chat nyo lang sila. Then, click nyo tong start chat. And then, makakapasok na kayo doon sa loob ng chat room, no, ng toktok. So, may agent doon na mag-a-assist sa inyo. And then, may mga hihingiin lang na application, or may hihingiin lang sila ng mga details ninyo para ma-process nila yan. So, napakadali lang naman na mai-process yon. Basta dapat online kayo at matatawagan kayo. So, ganun lang guys.